Update nga kay Ryan John Badal doon sa Vietnam, no?
Tôi sai số đây rồi, sai số.
Yung tournament doon sa Vietnam, napasali siya doon.
Tôi
Siya lang ang nakapasok sa Team Philippines, no?
Tôi mang bi sáu còn vị trí ăn đúng mười.
Napakagaling din itong batang ito kasi tinalo niya ito.
Tưởng là sai số anh em.
Tingnan yung ginawa niya dito sa tira size niya, kung ano ang gagawin niya. Akala ko talaga kukunin niya talaga ito sa side pocket or iyuyugi niya or protection ba.
Có lẽ vẫn còn nhưng mà nói chung là
Pero tingnan yung ginawa niya. Nakakamangha talaga yung ginawa ni Ryan John Badal dito. Oh. Parang hindi siya takot ba? Parang may kumpiyansa talaga siya sa sarili niya. Napakagaling ng ganaw, kanyang ginawa. Nag-isip talaga siya ng maayos at nag-concentrate ng maayos para magawa ng success yung gagawin niya dito. Tingnan niyo kapapadyan, panoorin niyo mabuti. Ayun, oh, wow. Napaka-amazing ng ginawa ng bankshot ni Ryan John Badal.
Hello anh em, anh em đã đúng với cả đang tôi đang nghĩ là tôi đang bị chậm
Ano, ano. Ginanon lang ang bankshot, bay.
mình bị chậm rồi.
Napakagaling ng ginawa ni Ryan John Badal. May kumpiyansa talaga sa sarili.
Vẫn nhanh hơn à?
Ginawa ng paraan kapapadyan. Tin, ang tindi ng tira na yon. Napamangha talaga ang mga Vietnamese dito talaga.
Chỉnh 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 một chút lại anh em ơi.
Ay, marami pang checks. Ayun pa, oh. Oh, wait, wiw. Ang galing naman ng tira ni Ryan John Badal. Nakuha yung city dito kapapadyan. Nakuha ang city.
Hello anh em, hello anh em.
May, may advertisement sa mga text.
À, anh em đang xem đến uh,
<laughs> Hindi nakita yung tira sa city pero nahuro, naubos itong bola kapapadyan. Napakatindi ng tira talaga ni Ryan John Badal. Ayun, oh.
sau pha cân sáu quá là đẳng cấp đến từ vị trí của Ryan John Badal.
Panalo siya dito kapapadyan. Ang galing ng Pinoy talaga pagdating sa bilyar.